Good morning mga kabukid. Day two sa ating balik alindog dito sa ating farm. Tara, samahan nyo kami. Ngayon po, medyo malaki na yung improvement ng ating farm. Natanggal na rin po yung mga dating patola, mga luma. Ayan. Para dun makagapang na yung bago nating patola. So, ang gagawin na lang dito, tatanggalin na lang natin yung mga yan. Yan. Yung mga lumang baging ng patola. Tapos ilalagay na lang doon sa tambakan para luminis na. Tapos grass cutter na lang. Ayan. Malinis na yan. Ito na lang yung mga gagap, yung mga gumagapan na yan. Halos yan na lang ang babantayan namin. Ayan. Hanggang makagapang siya doon sa taas. Maliwalas na siya ulit. Ayan, kung mapapansin nyo po, konting-konti na lang talaga. Yung mga tinatanggal naming lumang baging. Ayan. Siguro ngayong araw na to, matapos na to. Tapos kinabukasan na lang yung paglilinis. Tapos kung kakayanin pa mag-grass cutter bukas, ay diretso na rin natin. Para konti na lang halos yung gagawin dito. Kaya sa pagtatanggal ng ganyan, mga baging na ganyan, ano ba kailangan gawin dyan? Wala naman. O gupit lang ng gupit.
Ito, gupit lang ng gupit pag wala pa yung ano, pag wala pa yung pinaka ano ng ano, pinaka main ng bagong tanim. Kasi katulad nito, kung gupit ka lang ng gupit, andyan na yung ano, magugupit natin.
Bago na yan eh, no?
Mga bago.
Ba't yung isa tulak na ng tulak?
Wala yan, puro pag ganun yung ano eh. Puro papunta dito yung dulo.
Ayan yan, kasi yung ano eh, yung mga bago. Kaya hindi mo mapapansin kung bago o luma pag ano lang eh, no?
<laughs> Pag gupit lang ng gupit.
Gupit ka na ng gupit.
Natestingan ko na yan dalawang beses dun.
Putol.
<laughs>
<laughs>
Sabi ni Kuya Budoy, tutubo pa naman daw eh.
Tapusin na natin tong mga lumang baging ng patola. Yun. Konti na lang. Patapos na.
Yan, nagkalat ka na naman sa kalsada. Hawanin nyo na lang. Paglakad sa umaga. Tapos na lahat, okay na. Natanggal na lahat ng mga lumang ano, patola. So, ang gagawin na lang ngayon, yan, lahat yan. Yung pinagtanggalan, eh, lilinisin na. Tapos bukas, grass cutter na. Itong iba, malaki ayun eh. Magsiangatan na. Yan, dito sa kabila. Yan, dito sa kabilang side. Yan, halos malinis na to. Yan, wala na yung ano, mga pinagtanggalan. Yan na lang natira.
Dami na natin talian.
Ang dami ng gupitin eh. Ha?
Gupitin tapos talian. Ang dami na.
Makapagupit maya-maya. Kakain ko lang. Taliin, dami rin eh, no? Mas lalo yung gupitin. <laughs> Halos lahat. Dire-diretso na yan niya. Wala nang ano eh. Dire-diretso na tubo niyan. Wala na sa ibabaw eh. Konting linis na lang. So ngayong araw siguro kaya nang tapusin namin yan na ano, malinis para bukas grass cutter na lang. Konti na lang naman yung mga hakutin, yung mga itatapon. So ayan, medyo maliwalas na po. So malaki din kasi yung ano, tulong nung ginawa namin kalsada na to. Ayan, medyo ginawa na. Hindi ko na sinama sa video to. Dahil ang tagal namin ginawa, alas dalawang buwan. Dalawa lang naman kasi kaming gumagawa, tapos pagkatanghali lang, sinisingit-singit lang namin. So yun, habang naglilinis to si Kuya Arman, uh, magtali muna tayo dito sa kamagupit. Medyo ano na eh, marami nang taliin.
Ayan, dito lang ulit gupit. Yung mga dahon-dahon lang. Parang trim-trim lang. Tapos huwag sagad. Tira pa rin tayo ng stem. Tapos halimbawa, yung may mga nakalaylay na ganito, yung may sanga, tanggalin na rin yan. Kasi ang purpose lang naman yan, para magdire-diretso sa taas. Kaysa kumukuha pa doon sa... Kasi yung mga dahon na to, nakikihati pa ng mga ano, ng mga pataba. At least nasa taas na sila. Kasi sa pagdating ng huli, halos malinis na rin naman to eh. Talagang nasa taas din lahat eh. Sabihin na rin natin yung paglilinis, eh, pagpuputol ngayon. Para bukas, pag nag-grass cutter, tapos pag naglinis ulit, malinis na. Para makalipat na doon sa kabila. Ayun, sa, doon tayo sa kabila. At least nakaraos na rito. Tapos doon pala sa paggugupit, ingat lang. Baka magupit niyo yung pinakapuno. Sayang naman yung tanim niyo. Yan, kagaya nito, ang daming sanga. Baka mamaya malibang kayo, magupit niyo yung pinakapuno. Sayang lang. So pagkatapos na ito siguro, nalinis na lahat. Siguro mga next week, pwede na saksakan ng pataba. Yan, kaya naman gupitin ng isang kamay ito eh. Kung tutusin. So, ang gupitin nyo yung pinakadulo lang ng dahon. Ayan. Para yan yung pinakapalatandaan nyo. At least hindi nyo, ano, kagaya yan. Ito yung pinakapuno eh. Hindi na magugupit. Talagang dulo-dulo lang.
Ayan. Ayan, tapos gawin nyo na sa lahat. Ganun lang din. Hanggang sa makatapos kayo, hanggang makarating kayo sa dulo. O, depende sa taniman na ginawa nyo.